Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating topic ngayon ay tungkol sa nag-viral na video matapos tangkaing sagasaan ang isang babaeng traffic enforcer sa EDSA busway noong nakaraang linggo ng gabi. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Inihayag kahapon ng Land Transportation Office na peke ang number seven protocol plate na nakakabit sa Sports Utility Vehicle S U V at base sa initial na pag-imbestiga, walang protocol plate number seven na inisyu sa naturang S U V na napanood sa viral video. Kaya hindi maaring ang plaka ay ipinagamit ni Senator Gatchalian sa kanyang mga kamag-anak dahil wala namang inisyu sa senador na ganitong plaka para sa kanya. Narito ang bahagi ng interview ni Alvin El Chico at Doris Bigornia ng Teleradio Serbisyo kay Attorney Greg Pua Junior, Executive Director ng Land Transportation Office o L T O.
Pwede ba, posible ba na pinagamit ni Senator Gatchalian ang plakang inisyo sa kanya na siyete sa sasakyan ng Orient Pacific Corporation kung saan nakaupo ang kanyang mga kamag-anak?
Ah.
I think yun ang gustong tanungin ng ating mga kababayan, attorney.
Opo. Yung buong naka-attach sa, sa sasakyan doon sa video po, hindi po yan inisyu po ng L T O. Number, as, as we explained po, yung security features po na meron sa ating plaka at saka yung design po, hindi po tugma doon sa nakita po natin sa video. So, kaya po tayo naninindigan
Ano raw?
issue na po inisyu.
Attorney Greg, napuputol ka pa ulit. Attorney Greg, papaulit, napuputol-putol.
Hello po.
Go.
Opo. Hindi po ito inisyu ng L T O po, kaya po at, at atin pong sinasabi na ito po ay peke. Dahil nga po doon yung design at yung security features ay wala po doon doon sa plaka na naka-attach doon sa white Cadillac.
Oo, tama po yun. Kaya gusto namin malinawan kasi kung hindi naman talaga totoo na si Senator Sherwin Gatchalian ang nagpagamit ng kanyang plakang may siyete sa tatay niya o kapatid niya, ay unfair din naman. Kasi parang gano'n ang, gano'n ngayon yung, yung, ay, yung conclusion gano'n na, ah, dahil kamag-anak ni Gatchalian, ni Senator Gatchalian yan, yung siyete na yan galing sa kanya, pinagamit niya sa tatay niya at kapatid niya, sa kumpanya ng tatay niya at kapatid niya, attorney.
Oh, correct. Yung nagiging conclusion, eh, oo. Mm. Yes. Mm.
Opo. Hindi po, hindi po Sir Alvin, dahil hindi po ganun ng, des- ng ini-issue natin protocol, design ng protocol plate number seven po sa ating mga senators po.
Mga kaibigan, narito naman ang sinabi ng driver ng Cadillac Escalade na may protocol plate number seven at ito ang kanyang pahayag kung bakit siya pumasok sa busway sa EDSA.
Hindi po ba kayo dumadaan sa busway?
Hindi po, sir. Eh, ano, sir? Hindi po, sir.
Ba't po ngayon, ba't po nung time na yun doon kayo dumaan?
Sir?
Ba't po nung time na yun doon kayo dumaan?
Yun nga, sir, eh, linggo po yun, sir. Akala ko, sir, eh, pwede ako makapasok, sir. Kasi nagmamadali po ako, sir.
Bakit po nyo naisip na pwede kong dumaan doon?
Sumasakit, sumasakit kasi yung tiyan ko, sir, eh. Medyo not feeling well ako noon, sir, eh. Kaya gusto kong, ano, sir, sumubok na dumaan doon, sir.
Umabot naman po kayo, sir.
Hindi, sir, yung atras ako, sir. Hindi, hindi, hindi ko na naituloy, sir, kasi yung hindi, hindi naman kami hinintod, ah, sir, hindi naman kami pinayagan, sir.
Sir, saan kayo galing at saan kayo papunta?
Papunta po kami, ano, sir, Megamall, sir.
Galing kayo saan, sir? Hindi, galing kayo ng
Galing Skyway po, sir.
Skyway.
Ga- Galing sa
San, daan, Skyway is a transition point. Saan kayo galing na point?
sa East Ocean, sir.
Sa?
Yung pinikapan ko ng bisita, sir. East Ocean, sir. Wala po akong intensyon na sagasaan yung enforcer. Yung sasakyan kasi, sir, automatic. Nung mar- ma-release mo lang konti yung brake, sir, mag-abante siya. Pero hindi ko, ano, nung nagsabi yung enforcer na i-atras mo, sir, i-atras mo, sir, inatras ko kagad, sir. Wala akong intensyon na sa... Ako po'y uh, nandito para tungkol doon sa nangyari sa November three doon sa EDSA. Ako po'y nagkasala sa yung uh, paglabag sa regulasyon ng batas na pumasok po ako sa EDSA. Ako po'y humingi ng uh, pasensya o pumumanin. Hindi, hindi ko po uh, gusto na yung ginawa ko sa aking pagkakamali. Hindi po, hindi ko po uh, uh, ninais na makasakit sa enforcer na pumara sa akin. Kaya ako po humingi ng pasensya po.
Mga kaibigan, ang nasabing luxury vehicle, isang Cadillac Escalade na may Senate Protocol Plate number seven, ay isang sasakyan na naka- nakarehistro sa Orient Pacific Corporation ng mga Gatchalian. Ayon sa L T O, ang Pacific Corporation ay napabalitang pinamamahalaan ng ama ni Senator Sherwin Gatchalian at kapatid nitong si Kenneth. Narito ang pahayag ni Senator Gatchalian sa isang ambush interview.
Kahapon nanood ako ng news at nakita ko na yung representative ng company may statement na, tapos nakita ko rin na nagbayad na ng fine. So, iwan na lang natin sa L T O kung ano yung kanilang desisyon at uh, ano yung kanilang gagawin.
Kung itong plaka na ito ay peke ayon sa confirmation ng L T O, sana magkaroon ng masusing investigation para managot ang mga dapat managot sa ilalim ng ating batas. Pero meron kayang mananagot? Yan ang tanong. Mga kaibigan, hanggang dito na lang ang ating topic. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyo kalilimutan again, mga mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Maraming salamat. Bye-bye!